Hello mga guys, ito, pagod na pagod, tingnan nyo naman yung pimples ko to the highest level na ang lalaki at saka ang dami-dami na dahil sunod-sunod yung problema ko at saka nade-depress talaga ako nitong nakaraang araw. Na-stress pala, grabing de- <laughs> depression talaga. Hindi, may nakita kasi ako na ano, pag-scroll ko ng aking phone, may nakita ako na na-depress siya at nagpakimatay ganyan. Hindi ko alam kung kailan yun nangyari. Basta nakita ko lang sa group ng O F W ganyan. Alam nyo guys, dito sa ibang bansa guys, no, kailangan natin ng labanan yung depression kasi hindi yan biro guys, super. Lalong mag-isa ka lang dito sa ano, mag-isa ka lang dito sa ibang bansa, wala kang karamay, wala kang kaibigan, wala kang kasama sa bahay ng amo mo, is ma- madidepress ka talaga, dagdagan pa ng pamilya mo yung problema mo. Nako, sana guys, sana po sa lahat ng pamilya dyan sa Pilipinas, huwag niyong depressin yung mga O F W nyo kasi hindi talaga biro yung depression. So nakita ko yung nakakaawa naman, uuwi na lang, nabangkay na, ganyan. So nakakaawa, diba? So dapat kung kaya nyo din i-solve yung problema dyan sa Pilipinas, is kayo na lang ang mag-solve, no? Kasi backup lang kami dito sa ibang bansa. Alam nyo naman na hindi kayo makakalimutan ng mga ano, kamag-anak nyo dito, yung mga kapatid nyo dito, hindi kayo makakalimutan din sa Pilipinas. Huwag nyong i-depress, huwag nyong anuin, huwag nyong ipilit yung hindi pa nila kaya, diba? Lalong-lalo na yung ano, sa mga anak dyan na mayroon ipabili na ma- mamahalin, ganyan, is huwag nyong ipilit, lalong-lalo na kung hindi pa kaya ng inyong mga O F W, ganyan. So, yun nga, nakita ko yun. So, siguro grabe yung depression noon. So, yan no, guys, no, gabi na, gabi na ako umuwi niyan kasi ayoko rin umuwi, char. <laughs> Ayoko rin umuwi. Hindi, kasi ayoko rin umuwi doon sa ano namin, sa room namin kasi nga nalulungkot ako. At saka nai-stress ako kasi pasahod na naman, hindi ko alam kung paano ipagkasya ang sahod ko. Kasi dami namin problema, may pinapaaral pa ganyan, pero hindi naman ako nagko-complain kung ano yun. Pero naano lang ako, gusto ko lang mag-share na ano, ganun nga. Hindi ko alam kung paano ipagkasya. Ganyan ang problema namin dito sa ibang bansa. Trabaho pa kami at nag-iisip pa kami kung paano namin ipagkasya yung pera na ipinapadala namin. Kasi 'di ba kailangan ipagkasya talaga, kailangan lahat masaya. So yun nga guys, no, huwag niyo masyadong bigyan ng problema yung mga kamag-anak to dito sa ibang bansa kasi hindi biro yung depression, hindi biro yung mag-iisip sila everyday ng problema nyo dyan sa ano, Pilipinas, diba? Dapat kung masosolve nyo rin is wag na, diba? Thank you!